Sa pagkakataong ito, pag-usapan po natin, do you agree? Agreeing-agree ka ba dito po sa atin pong uh, pag-uusapan ng sektor po ng agrikultura? Nasa kabilang linya po natin ang uh, Pangulo ng Philippine Chamber of Agriculture and uh, Food Incorporated o P C A F I, si Ginoong uh, Danilo Fausto, para po sa isyu nga po ng, uh, of course, ang uh, ikaapat na SONA ng, ni Pangulong Bongbong uh, Marcos at uh, kung natupad nga ba ang uh, pangako ng Marcos Administration. Alamin po natin mula kay uh, Sir Danny. Sir Danny, magandang uh, umaga po. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po at Johnny Bañez.
Morning, sir.
Magandang umaga, Drew at uh, June. Thank you for having me.
Salamat po, uh, Sir Danny, sa inyo pong uh, pagpapaunlak. Gagaya nga po na binabanggit namin, na tupad na nga ho ba ang mga, mga pangako po ni Pangulong Marcos na of course yung uh, sa sektor po ng agrikultura, sa mga magsasaka at syempre sa mga consumer din po. Ano ho sa tingin nyo, uh, Sir Danny?
Uh, in the process pa sila, actually, yung iba, mag-uumpisa pa lang eh. Um, alam naman nila yung mga kailangan gawin na at uh, sana with the short three years to go pa. Ang, ang, mal, mali, medyo maigsi na yung uh, runway nila to take off. Ano? Kaya kailangan apurahin, uh, increasing yung capacity ng D A uh, to absorb ano ano and disburse uh, the budget. Uh, tapos apurahin yung mga specific areas na bigyan ng focus. Uh, sinabi naman niya sa mga previous SONA niya ano yung mga focus niya. Well, yung yung, yung uh, value chain, bibigyan ng uh, focus, uh, ginagawa nila niya, just the food security, yung um, innovation, yung mga fertilizer, irrigation, uh, seeds, and so on.
Mm. Food, food security. Mm. Mm.
So, ginagawa nila yon. Pero yung mga naging uh, rice-centric lang tayo dahil political commodity ang rice.
Mm.
<clears throat> Sana makita natin yung ibang other product commodities, mga high-value crops, bigyan din talaga ng, ng importansya. Coffee, cacao, kalamansi, durian, okra, yung mga yan, ano? Yung ating coconut, tingnan ng mabuti yung implementation ng at disbursement ng Coco Levy Fund.
Mm.
Marami naman yung pondo.
Po.
Yung implementation lang, medyo baka kapos na sila, no? Hindi ko alam kung lahat ng iniisip nila at sinasabi matatapos because of bureaucracy.
Po. Sir Danny? Po.
Mm-hmm.
Danny, pasensya lang ah, ah, maputol kita ah, with your indulgence po. So in short, hindi kayo kontento pa sa mga i- sinasagawang hakbang ah, kaugnay dun sa pangako sa ikatlong SONA. Tama po ba yung pagkakaintindi ko, sir?
Ah, hindi sa kontento kasi hindi pwedeng overnight eh. Hindi naman pwedeng isang taon lang yun eh.
Mm, alright.
So we have to understand their position. Government yan, may procurement process, may bureaucracy.
Mm.
Pero alam nila yung direksyon. Ah, ang problema lang, kaya ba nilang gawin yung absorptive capacity, yung, alam mo, yung maraming meeting, meeting, meeting.
Mm. Mm-hmm. Po.
Kailangan yung gawa na ng gawa eh.
Mm-hmm.
Ah, tapos na yung planning stage, tapos na yung ah, ah, on-the-job training.
Implementing na.
Ba, o implementation na ngayon, eh kapos na eh.
Mm. Mm.
Tatlong taon siguro, mga ah, very short na yung runway to take off, no?
Right. Mm. Right.
So napaka kailangan apurahin.
Po.
Ah, ang tingin kong may mga impact na gawin, tingnan yung mga high value crops, ah, tingnan yung implementation niya, tulungan yung ating kape, yung kakao, kalamansi, durian, okra, yung mga yan, ano.
Mm. Mm. Yung tubo. Mm.
Malaking potential. Magkaroon tayo ng mango district, pineapple district, meron kang banana district, para malapit yung mga produkto sa mga processing centers. Yan. I, i, but putting up the infrastructure, tsaka yung facility sa value process, sa value chain, eh, matagal eh. Meron, eh, meron bureaucracy.
Mm. Mm.
Uh, yun ang problema. Hindi ko alam kung matatapos nila.
Po. Po.
Uh, yan, yan din naman ang sinasabi for the past three SONAs. Eh.
Mm.
Problema, the first uh, segment of the three years nila, si Presidente ang nakaupo as secretary. Ka, one and a half years pa lang si Secretary Laurel.
Mm.
So naghahabol siya.
Mm-hmm.
Uh, uh, yun ang, yun ang ating uh, kwan lang dyan.
Po.
Siguro sana yung susunod na administrasyon, ituloy yung, yung inumpisahan na take-off ng eroplano <laughs> para makalipad.
Mm-hmm. Opo. Mm. Sir Danny, opo, ito po bang nakikita ninyong ah, tutok sa bigas, lalo't na ibaba po yung ah,
Oo.
twenty pesos na.
twenty pesos and at the same time, binabaan yung taripa sa imported rice at nagkakaroon din po ng M S R P hindi lamang po sa bigas kundi sa mga produktong pagkain.
Mm. Mm-hmm.
Ah, short term po ba itong maituturing or band-aid solution ba ito sa inyong tingin o ano po ang dapat nating ah, asahan sa mga nalalabing ah, araw or taon ng ah, Pangulo, lalo pat nakaamba ngayon yung ikaapat niyang SONA?
Uh, para sa akin, yung uh, price control or uh, curtailing the demand-supply uh, system, kailangan short term lang. Uh, pero kung ipopoliticize mo yung commodity, uh, kasi pagka, pagka kinortail mo yung itaas, siyempre tatamaan yung ibaba, ano?
Mm. Mm-hmm.
So maaaring mabigyan mo ng murang uh, produkto o, o bigas yung mga consumer, Paano yung farmer mabibili yung palay nila ng mura kasi para ma-afford?
Yun lang. Mababarat.
Sasabihin nila, eh binibili naman ng N F A eh.
Mm.
Eh ang N F A, pinakamalaki na two to three percent ng total production. twenty million metric ton ang uh, production natin, local production.
Mm.
Ang bibili ng N F A nasa five hundred thousand, six hundred thousand metric ton. Uh, ano, ano kaya, no?
Mm.
Uh, so hindi maapektuhan yung the entire production. No? So tatamaan maraming magsasaka. So kailangan timplahin yun, ano?
Opo.
Balansehin.
Uh, oo, yun ang aking worry dyan.
Mm.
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 Alright. Yung po
Sir, mm, Sir, Sir Danny, ah, maisingit ko lang, baka makalimutan ko kasi. Ah, dahil meron nga pong ah, ipinatupad na twenty percent tariff ang U S, kabilang na po dyan ang Pilipinas, may epekto ba ito sa atin? May, may epekto ba sa agri-sector? At kung meron man, ano yung mga partikular na indus-, ah, sektor ang, ah, let's say, mga produkto na posible pong, ah, tamaan nito?
Sa agriculture, hindi masyado tayong apektado niyang tariff ng U S dahil wala naman tayong export eh. Napakalaki ng ating food uh, trade deficit eh.
Mm-hmm.
Uh, wala naman tayong export. Ang ating export eh human, ano, manpower, yung ating O F W at saka B P O. Yan ang ating uh, engine of growth eh. Hindi naman yung manufacturing or industries or agriculture. Uh, wala tayong, basically, wala tayong export. Yun ang gusto nga nating tulungan, ma- maiangat yung ating export at perhaps import substitution, yung mga ini-import natin, kung if we can produce it locally, hindi na tayo mag-i-import.
Mm.
Eh, yan, yan ang, yan ang kwan. Kaya hindi tayo apektado masyado niyang uh, tariff ni
Mhm.
So wala tayong dapat ikabahala sa ngayon, Sir Danny?
Trump. Merong, merong specific product like coconut products, no? Yan, coconut oil, yung, yung in-export na sa Amerika, seaweeds, yan ang mga ano.
Mhm.
But uh, karamihan wala tayong wala tayong export because we have not developed our export potentials for our agricultural products. Yung nga sinasabi ko, yung ating high value crops uh, na po pwede nating iangat yung kapasidad para makapag-export tayo.
Mhm. Hmm.
Okra, kalamansi, ano, durian, yung mga ating mga produkto na nandito sa atin na wala sa
Hmm. Yung mangga nating masarap.
Mangga sa Guimaras na
kanila.
Mm.
napakatamis.
<clears throat> Oo, yung mangga, oo, yung mangga, pineapple, yan, banana.
Mm. Alright.
Ah, uh, kailangan i-develop, no? Eh, walang masyadong uh, tama doon sa agriculture. Ang tatamaan dyan, mga semiconductor, yung mga yan, yung mga ibang kwan.
Hmm, alright.
But that's not the agricultural.
Okey.
No? So, walang epekto masyado sa akin. We are the least, we are the least affected by the MAGA policy ni Trump.
Mm. Right. Sir Danny, po, ano po inaasahan nyo na uh, tutumbukin o tatargetin at i- ikangay, iaangat at ipagmamalaki ni Pangulong Marcos sa kanyang ikaapat na ulat sa bayan?
Oo. Eh, siyempre, politika yan. So, <laughs> meron ng, uh, meron ng benteng bigas, ano? Uh, meron na, <laughs> P B M.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, eh, kawawa naman yung farmer. Ang presyo ng, ng palay ngayon nasa nine, nine, ten pesos per kilo. Paano ka mabubuhay doon?
Mm-hmm.
Uh, so, kailangan iangat yan. Lagyan dapat ng floor price yung mga commodity, corn and especially corn and rice. May floor price na pagbili sa farmer.
Mm-hmm.
Uh, ngayon, eh, how do we now encourage uh, traders to do that? Uh, kung merong twenty pesos, eh, paano mo ibibili ng twenty pesos din ng palay?
Tama.
Eh, <laughs> siyempre, uh, normally, rule of thumb yan, kapag twenty pesos yan, ten pesos ang bili mo ng uh, palay. Uh, kung para iangat mo ng nineteen, twenty pesos ang palay, kailangan bumebenta ka ng thirty-eight to forty-four pesos ng bigas, no? Uh, so, yung, yung price control uh, really is is not, ano eh, uh, dapat temporary lang, ano, uh, temporary lang para yung productivity, kasi di-discourage mo yung production.
Right. Mm-hmm. Mm-hmm.
Madi-discourage sa production pag hindi kumita ang farmer para magtanim na magtanim at mag-produce na mag-produce, pakitain mo yung nagpo-produce.
Mm-hmm. Tama.
Pag hinurtail mo yung kanilang ability na kumita, eh, yun ang problema. Ang, ang
Tatamarin.
Oo naman.
in-between dyan, yung trader.
Mm-hmm.
Yun ang, yun ang challenge na sa government to to take away the traders, ano, in between, the middlemen.
Mm-hmm.
So naglalagay sila ng value chain, lalagay sila ng mga processing plant, but how fast can they do this, ano? Uh, uh, three years na, <laughs> ando doon pa rin yung ano, pinoporma. Ngayon siguro yung food hub <clears throat> na sinasabi nila, food hub sa Clark at saka sa Sariaya, Quezon, sa North at saka sa South. Pero marami dapat na nandiyan sa mga Uh, probinsya, every province, every municipality should have a food hub para may takbuhan yung farmer, hindi sa trader.
Mm-hmm. Right. So kung halimbawa pong kukonsultahin kayo ni uh, Pangulong Marcos sa araw na ito, Ginoong uh, Kuyang uh, Sir Danny, ano po ang una-unang sasabihin niyo sa kanya?
<laughs> Eh,
Naka-sick leave pa naman si
naka, yung mindset nila
<laughs> Oh, two
Secretary Kiko Laurel.
nakaset na eh.
months ba? Two weeks? Two weeks, oo.
Two weeks. Two weeks pala.
Oh,
Although meron
Ano pong pwede niyong
nakaset na.
siya, although
Meron kaming mga,
ibulong, Sir Danny?
meron siya O I C.
Oo.
may mga wish list kami na specific kasi tama na yung motherhood statements, ano, yung mga gusto nating gawin, value chain process, also mga motherhood.
Hmm. Alright.
Specific na tayo, lugar, uh, location specific, budget specific, timetable, meron na, kailan matatayo. Uh, hindi yung puro meeting, puro planning, puro meeting.
Ah.
Kailangan Go to the ground na.
Aksyon.
Puro drawing.
Break ground na tayo.
Galaw-galaw.
Ha?
<laughs> Galaw-galaw.
Puro, puro drawing ba?
Galaw-galaw. Galaw-galaw na. Galaw-galaw. Hindi tama na. Eh, ang daming politika eh.
Alright.
Politika.
Uh-huh.
Uh, alright.
Ba- galaw-galaw para hindi ma-stroke, ha?
Oo.
Oh,
<laughs>
Para hindi ma-stroke.
exercise. <laughs>
Exercise.
Pero, Kuya, uh, Sir Danny, dahil uh, talagang uh, tagos sa sikmura nga ni Juan de la Cruz ang pinag-uusapan natin, lalo yung sa issue ng bigas. Eh, eto maisingit ko lang din. Kayo ho ba, do, uh, do you agree doon po sa payo po ng uh, Malacanang na sa mga magsasaka na isumbong itong mga, ika yung mga nambabarat, <laughs> mga nam, mga traders na nambabarat, let's say, uh, <laughs> rice traders.
Mm, mga trader, mga middleman. Sila-sila rin yun eh.
<laughs> uh, uh, Sir Danny, or uh, kailangan na uh, kailangan pa bang humantong sa ganun?
Sorry ah.
Kailangan mga magsasaka pa? Hindi ba pwedeng yung iba, yung mga D A na lang mismo tumukoy diyan?
Oo. Ma- malalagay pa sa alanganin magsasaka dyan eh.
Yeah, oo. Kailangan ibalik yung powers ng N F A uh, para tapatan yung mga traders at bigyan ng bala, bigyan ng pera.
Ah, okay. Mhm.
Uh, binaba nila yung tarifa from thirty-five percent to fifteen percent sa bigas. So, mangyari dyan, if assuming four million metric tons import mo, seventeen billion lang ang makukuha mo. Yung ating R T L, uh, Rice Competitiveness Enhancement Fund, thirty billion ang budget nun.
Mhm.
Eh, seventeen billion makukuha mo. Kung ibabalik mo sa fifteen, o sa thirty-five percent yung tariff, sa four million metric tons, makakakuha ka ng forty billion. Doon mo magagamit yung pera. Eh, binaba mo yung taripa, eh, pinigil mo yung presyo, eh, double book ka. Uh, double barrel ang tumama, patay yung nasa baba.
Mhm. Mhm.
Uh, ayun, aani tayo. Mga, merong pangatlong ani ngayong August, nag-umpisa na, mga ani na, no? Kasi nagti-triple cropping na, yung, yung because of the
Paparating na naman.
Although lean season ngayon, di ba?
realignment ng irrigation ng, ng, ng N I A, nakakaroon ngayon ng possibility yung mga irrigated areas to have a triple cropping.
Hmm.
Eh, eh yung presyo ngayon, uh, paano? Walang bumibili ng, ng palay.
Tama.
Alam, bumibili ng palay, pupwersahin mo ba yung mga trader? Sasabihin ng trader, eh, magpapahinga muna ako, sasara muna ako, magninegosyo muna ako ng iba. Eh kasi yung mga trader, negosyante yan eh.
Hmm.
Ah, kita ang hinahanap niyan.
Tama.
Eh, yung mga sinasabi, wala naman silang konsyensya, dapat bilhin nila ng maganda. O hindi sasabihin ng trader, di ikaw bumili, kami mamili.
Tama.
<laughs>
Di kayo mamili.
<laughs> Wala akong konsensya. <laughs>
Pera namin to eh. Kuha ka ng pera mo. Ganon lang yun, negosyante siya eh.
Ay, nako.
Okay.
Uh, the, the, the object of the business is to make money.
Kawawang magsasaka. Opo.
Eh kung hindi siya mag-make money, lilipat siya ng iba.
Tama.
Walang bibili ng palay. Kamukha nung sa kapitbahay ko sa bukid dyan sa Nueva Ecija, alang gusto, aani na siya, walang gustong bumili ng palay niya.
Hmm.
Para saan siya pupunta?
Yun lang.
Ganun. Eh, pupunta ka sa N F A, punong-puno na yung bodega ng N F A.
Alright.
Wala naman siyang pera.
Ah.
Aha.
Dadalhin mo pa doon sa bodega, itatruck mo pa. Eh, kung
Ah.
Gastos din.
hektarya lang yung lupa mo, itatruck mo pa doon.
Siyempre, dagdag gastos yun.
Mm.
Ah,
Alright.
Ganun.
alright.
Kailangan mo yung trader.
Ah, okay.
Oo.
Yung trader na walang konsensya. <laughs>
Oo, eh, wala magagawa. Nagnenegosyo yung mama. Eh, ba't mo papipigil?
Negosyante.
Kayo man,
Nasil-, nasila-sila
Opo.
tayo man.
rin.
Mm.
Magninegosyo tayo. Alam ano, magnegosyo ka, hindi naman charity corporation
Palugi.
Oh, kaya nga
Tama.
na yung isa.
negosyo yan eh. Kailangan kikita ka, di ba?
Oh, kita rin. Tama. Ta- tama naman.
Kikita. Pag hindi ka kikita, ba't magninegosyo ka?
Tama.
Oo, oo. Totoo naman yun.
Alright.
Alright, uh, Sir Danny, nako.
Anyway,
Ah, eh, walang ka-
walang katapusan to pag nagkataon. <laughs>
Eh, ang hiling lang namin ni uh, Kuyang John, lalo yung uh, gusto daw matikman ni uh, Kuyang John yung gatas ng kalabaw <laughs> ninyo.
Ah,
Masarap ba? Hindi pa nakakatikim nun. Tsaka yung kambing.
dala ko dyan. Ah, text me the address. Papadala ko dyan.
Huwag po yung kalabaw, ha?
Sige, sige.
Gatas lang, sir, ha?
Wag, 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 wag
<laughs>
Oo, pati kalabaw kung gusto nyo.
yun, wag yun. Diyan sa Talavera.
Uh, salamat, sir!
Okay, sa Talavera. Salamat po, Sir Danny.
Yes, sir. Maraming salamat ulit.
Magandang umaga po.
At uh, mabuhay kayo.
Good morning, good morning.
Salamat.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you.
Salamat po.
Uh,
Si uh, Ginoong Danny Fausto, ang Pangulo po ng uh, P C A F I of Philippine Agriculture, of Philippine Chamber of Agriculture and uh, Food Incorporated.